Good morning po, nawala po yung cellphone ko. Ngayon ay may nakakuha. Binigay po kay Ate Mar. Hello, sino pong nakakuha?
Yung barangay tanod daw yun sa noon, di ko siya kilala.
Barangay tanod yung Sa school, yung matanda.
Sino nagtatabas? Ah, si ano, si Bal, si Bal. Swerte at napabalik yung cellphone ko. Ngayon, bibili natin siya ng merienda.
May bisyo ba ako balik sa'yo?
Wala na.
Te, pabili merienda, te.
Sabi ko, hindi naman din niya mabubuksan to.
Ako nga, minatawag, hindi ko alam kung paano sagutin eh. Kung paano ka sagutin
Ano kaya pwedeng merienda ni Bal?
Ay, ayun na lang kanya ay.
Buti na lang siya nakakuha, ano?
Drinks na lang at saka yan, oh.
Naghahanap na ako ng cellphone, pabalik-balik na ako.
Oo.
Pa kami daw, walang taga.
Ano, pinaring mo. Kaya pagdaan niya, eh,
May soft drinks kayo dyan, te?
Sabi ko nga, pinaring ko nga na pinaring.
Pabili po ng soft drinks, te.
Pang ibang nadaan.
Tsaka ano, Ano pa?
Kanina pa nalaglag.
Kanina pa.
Tulingan.
Ano ba pwedeng merienda niya dyan?
Ito ang katapat nito soft drinks.
Anong katapat ng soft drinks, te?
Adi, ito na lang oh, 20 lang nito.
Ah, sige po, sige po, yan.
Cake, para naman siya eh makakag-cake. Kaya ko buta rinig ng ring.
Buti na lang, yung nakakuha ng cellphone ay isang barangay na nagtatabas po niya sa may pathway.
Kung iba-iba't may bisyo, wala na yan.
Kaya nga po, thank you tayo sa kanya.
Dalawang
Sana ay marami pang katulad niyang May busilak ang puso.
Magkano po ba tulingan?
Ano eh, 40.
Ate, bayad ko.
O, alin na ang sayo?
Saan? Saan mo nakuha yung cellphone?
Tatatakbo ko ng kangkong.
Saan mo nakuha?
Doon.
Saan doon?
Doon sa tapat ng tindahan.
Buti na lang ikaw nakakuha. Ito yung cellphone na to. Sa akin to, kanina pa ako naghahanap ng cellphone.
Balik-balik.
Wala pa naman din ako pambili. Sana, may bibigay ako sa'yo. Pa thank you. So guys, ito po, pambili niya natin ng merienda si Pinsan Bal. Kasi siya ay nakakuha ng cellphone ko at nagpapasalamat ako. Hindi po iba nakakuha at may busilak din na puso. Sana maraming salamat ha.
Yeah, salamat din.
Siya po isang barangay police po dito sa aming barangay. Kaya ito po siya nagtatabas dito. Buti na lang siya ay nakakuha ng cellphone natin at napabalik sa atin. Thank you, thank you uli.
Thank you.